Mga mahal na kababayan, mga kapatid, ito pala yung kinakatakutan talaga ni Epipanio Labrador. Natatakot siya na baka dumating daw ang panahon na ang Pilipinas ay masakop ng Iglesia ni Cristo. Natatakot din siya na baka isang araw lahat na lang ng tao sa buong mundo, hindi lang sa Pilipinas, ay mapasunod ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Sa totoo lang, kung tatanungin tayo, mga mahal na kapatid, mas maganda pang sumusunod eh. Lalo na kung ang ipinasusunod sa iyo sa ikabubuti mo, di ba, mga mahal na kapatid? Wala namang iniutos ang pamamahala ng Iglesia ni Cristo na ikipinahamak natin. <laughs> Hindi na ako makapagsalita. Nabubulol tayo, mga kamahal na kapatid. O, di ba? Walang utos ang pamamahala sa Iglesia ni Cristo na napahamak tayo, di ba? Lahat ng utos ng Iglesia ni lahat ng utos sa Iglesia ni Cristo na ang may utos ay ang pamamahala, lahat tayo napabuti, di ba? Napabuti tayo. Nako, kaya mga mahal na kapatid, ito yung kinakatakot ni Epipanio Labrador na baka nga pati yung mga subscribers niya, pati yung mga followers niya, pati yung mga supporters niya, baka dumating ang panahon magtaka na yun. Bakit ganun ang Iglesia ni Cristo? Eh, sabi ko nga sa vlog ko noong nauna, no? Kahit anong gawin paninira sa Iglesia ni Cristo, tayong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, hindi matitinag ang pananampalataya, lalo yung pagsunod sa pamamahala. Dahil yon ay nakabatay, nakasandig sa utos at aral ng Diyos na nakasulat sa banal na kasulatan na magpasakop sa mga nangunguna sa inyo. Dahil kapag hindi ka nagpasakop, hindi mo ikabubuti. Yun ang sabi ng Diyos. Pero itong si Epipanio natatakot na sumunod na baka raw dumating ang araw, ang Pilipinas ay sakupin ng Iglesia ni Cristo. Ba't naman sasakupin ng Iglesia ni Cristo? Ang Pilipinas, eh taga-Pilipinas naman talaga ang Iglesia ni Cristo. Pilipino naman ang talaga ang pamamahala at lahat ng kaanib mga Pilipino. Ito lang mga kapatid na nakapagtataka, mga kababayan. Kahit nga hindi mga Pilipino, bakit napapasunod ang pamamahala? Hindi mo ba yan naitanong sa iyong isipan, Epipanio Labrador? Bakit pati yung ibang lahi, iba't ibang lahi, napapasunod ang pamamahala? At isang command lang, sumusunod sila. Sa palagay mo, ano ang meron sa pamamahala na sinasabihan mo ng Mongoloid? Anong meron sa pamamahala na hindi mo kayang gawin? Oh. Di ba? Bakit? Bakit ganun ang pamamahala? Sa palagay mo, anong pinakasekreto ng pamamahala? Bakit napapasunod ang mga kaanib maging yung ibang lahi? Kahit yung ibang lahi na umanib na sa Iglesia ni Cristo sa buong mundo, sa daigdig, iba't ibang panig ng daigdig, bakit napapasunod ang pamamahala? Ano kaya sa palagay mo, Epipanio Labrador? Kung ikaw ang tatanungin, ano sa palagay mo?
Ang alam ko na ang isasagot mo, nauto na naman. <laughs> Nauto na naman ang mga kaanib, di ba? Yun lang naman kasi ang paninira mo eh. Nauto, kaya sumunod. Oh, di ba? Yun ang ikinakatakot mga mahal na kababayan, mga kababayan natin diyan. Natatakot si Labrador na baka daw itong Pilipinas ay sakupin na ng Iglesia ni Cristo na hindi naman gagawin yun. Bakit? Eh, Pilipino tayo eh, di ba? Alangan naman Pilipino, sasakupin ang kapwa Pilipino. Ano? Ano? Hello? Di ba? O, tumutulong ang pamamahala eh, na mas lalong umunlad yung bansa natin. Kaya nga sa Africa, doon, o, naglagay doon ang pamamahala ng eco-farming, tulungan yung mga kaanib doon, pati yung hindi mga kaanib, di ba? O, kapag naglilingap, tinutulungan maging hindi kaanib, halos hindi na kayang bitbitin ang itinutulong ng pamamahala sa kanila. O, di ba? O, itong mga politika, pag tumutulong, limitado lang, di ba? O, tapos iminimidya pa nila, di ba? Ang Iglesia ni Cristo hindi. Hindi. Pag tumutulong, ikaw na lang mahirapang magbitbit. Di ba? Kung kaya mong bitbitan ang 5 sako, hala, sige. Pasanin mo kung kaya mo. Ganon pag nagbigay ang pamamahala ang Iglesia ni Cristo. O, di ba? Yung ba ang kinakatakot mo, <laughs> Epipanio? Yung malay mo, baka pagdating ng araw, mahingi ka ng tulong, o di matulungan ka rin. Kaya kung ako sa iyo, sa halip na kalabanin mo ang Iglesia ni Cristo, kung ako sa iyo, mas maganda, suriin mo kung anong nasa Iglesia ni Cristo. Bakit ganon? Di ba? Marami mga professionals, mga engineers, teachers, mga policemen, lahat na lang, mga nurses, doctors, mga lawyers, di ba? Mga politician, bakit napaanib sa Iglesia ni Cristo? Tama ba ang sinabi mo na naloko sila? Hindi ganon. Hindi ganon. Ibig mo sabihin, lahat ng mga kaanib sa Iglesia ni Cristo, walang pinag-aralan, kaya naluloko lang? Hindi ganon. Mali ka dyan. Di ba? Oh, meron tayong mga kaanib sa Iglesia ni Cristo nasa ibang bansa. Ibig mo sabihin, niloko sila? Hindi. Hindi ganon. Ang masasabi ko lang sa iyo, lahat ng mga binibira mo sa Iglesia ni Cristo, hindi totoo. Bakit? Bakit? Dahil ang totoo, ang sinasabi ng Iglesia ni Cristo. Walang niloloko. Di ba? Walang niloloko. Sinasabi kung ano yung katotohanan at nakatala sa banal na kasulatan. Actually, nag-aakay ang Iglesia ni Cristo para sa kaligtasan, hindi sa kung ano pang bagay. Hindi naman sasabihin ka, oy, mag-Iglesia ni Cristo, yayaman ka. Walang ganun. Oy, mag-Iglesia ni Cristo, dahil pag nag-Iglesia ka ni Cristo, oh, bibigyan ka ng trabaho. Walang ganun. Di ba? O, pag nag-Iglesia ka ni Cristo, oh, bibigyan ka ng lupa, nasasakahan mo. Walang ganun, Epipanio. Walang ganun. Oh, mag-iglesia ka ni Kristo dahil pag nag-iglesia ka ni Kristo, magiging maganda ang buhay mo, magiging magara ang lahat ng magiging magaan ang pagdadala mo ng buhay. Walang ganun. Alam niyo ang itinuturo sabi ng pamamahala, kapag lingkod ka ng Diyos, darating at darating ang panahon, uusigin ka.
Darating-darating ang panahon, dadaan ka sa matinding pagsubok. Na yun naman talaga ang natutupad at nangyayari. Bakit? Eh, si Kristo nga ay sinubok, nakaranas na ang pagsubok rito sa mundo. Panginoon pa yun. Kaya walang Panginoon, walang alipin na higit sa Panginoon. Kung ang Kristo nga nagdanas ng hirap, ang mga apostol nagdanas ng hirap, o bakit tayo? You know, di ba? Kaya wag mong sabihin na ang Iglesia ni Cristo, ang pamamahala, kukontrolin ang Pilipinas. Nako, hindi yun mangyayari. O, bakit? Naiinggit ka ba na may mga kaanib sa Iglesia ni Cristo na nakikilala? O, halimbawa kay Marcoleta, o bakit? Naiinggit ka ba sa kay Marcoleta na sinasabi mong malaki ang mata? O, tapos, sinasabi mo lahat ng sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo, lahat mandarambong, magnanakaw, ganun ba yun? Walang ganon. Ibig mo sabihin, itong si President Marcos ay magnanakaw din kasi sinuportahan ng Iglesia ni Cristo? O, yun lang ba ang mabanggit mo, yung mga nagnanakaw? O bakit yung hindi nagnakaw na sinuportahan ng Iglesia ni Cristo, magnanakaw na rin? So, puro ka paratang, puro ka ano, puro ka bintang. Wala namang ganun, walang ganunan. Di ba? Maging tapat lang tayo, di ba? Huwag mong sasabihin yan kasi habang marami ang sinasabi mo, marami ang nasasabi mong mali. Di ba? Kung gusto mong hindi ka magkamali, eh huwag ka na lang magsalita. Kung yung sasabihin mo ay hindi naman ikabubuti ng kapwa mo tao. Kung ang sinasabi mo ay makakasama ng damdamin, abay, mas maganda pang tumigil ka na lang, di ba? Oh, kasi masakit, masakit sa pandinig, masakit. Masakit sa damdamin, nasasaktan ang aming mga puso at isipan sa tuwing nagbibitaw ka ng mga salitang walang katuturan. Ganun lang naman yun. Diba? Sabi nga, the more you talk, the more mistakes you make. Ganun yun. Less talk, less mistakes. Kaya kung ako sa'yo, it is better not to talk para wala ka talagang mistakes. Diba? Ganun lang yun. Kaya huwag kang mapaghatol. Hindi ka naman Diyos eh, para manghatol. At hindi ka rin hero para maghero-herohan. Hindi ka rin bayani para maging bayani-bayanihan. O, di ba? Katulad lang yan ng ano, ng lubi. O, ang lubi or yung niyog. Pag sinabi mong lubi, tunay na lubi. Pero pag lubi-lubi, hindi tunay. O, katulad mo, hindi ka naman hero, nag-hero-herohan lang, hindi ka tunay na hero. Di ba? O, yung mga lumabas na mga video mo ngayon na Katawagan mo yung may presyo pa, may price pa, 15,000. Paano yun? Paano may papaliwanag yun? Na babaliktarin mo ang tao, sisiraan mo. Tapos gagamitin mo yung programa mo na reaction mo, birada ko. Paano yan? Nako, Epipanio. Nakakahiya. Nakakahiya. Di ba? Nasaan na yung kredibilidad mo bilang tao? O, di ba? Sinisira mo ng sarili mo, kredibilidad. You are destroying your own credibility as human. Kung human ka. Di ba? Napapa-English tuloy tayo. Di ba? Akala mo hindi ako marunong mag-English? I know. Marunong ako. Oh. Di ba? Nag-aral naman tayo eh, kaya hindi tayo naloko. Huwag mong sabihin na ang naluloko o nauuto. Walang nauuto sa Iglesia ni Cristo. Ang tawag doon, nagigising sa katotohanan. Di ba? Nalaman namin, we knew the truth. Di ba? Sabi nga sa kasabihan, the truth will set you free. Oh, kung gusto mong maging malaya, Epipanio, alamin mo ang katotohanan. And that can be found only in the Church of Christ, Iglesia ni Cristo, na kung saan ipinahayag at kumalat, nagsimula dito sa Pilipinas, na kung saan maraming mga isla, 7,107 island, di ba? Nasa malayong silangan ayon sa Biblia. Di ba? Ganun yun. Kaya kung ako sa iyo, Epipanio, yung mga paninira mo na ang lahat ng sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo ay lahat mandarambong at mga magnanakaw, walang katotohanan. Di ba? Walang katotohanan. Kaya yung ano mo, yung programa mo na reaction mo birada ko, hindi maganda. Bakit? Kasi pati pera binibira mo na. Nababayaran ka pala. Oh. Paano yan? Kakalungkot lang. Malayo ka sa pamilya mo. Hindi ka malaya. Nagtatago ka. Kawawa ka talagang bata ka. Nakakaawa ka. Nakakaawa ka talaga, promise. You are not free like a bird. Na ang bird can fly everywhere. Can fly anytime. They are free, not like you. You keep on hiding. Para kang daga na tumatago at laging nakatago sa lungga. Afraid of something na maaaring pumatay at makapatay sa'yo. Huwag kang matakot, hindi ka gagalawin ng Iglesia ni Cristo. Ang kakatakutan mo yung mga politiko na sinisiraan mo. Yun doon ka matakot.
Huwag sa Iglesia ni Cristo. Dahil hindi ka inaano ng Iglesia ni Cristo. Oh. Ganun lang naman yun. Oh. Alam mo, sa totoo lang, kung ako sa'yo, Epipanio Labrador, ito, payo ko lang sa'yo. Lumapit ka sa mga ministro, mga manggagawa ng Iglesia ni Cristo. At kausapin mo sila ng masinsinan. Kausapin mo sila ng masinsinan, magpaliwanag ka, humingi ka ng paumanhin, at syempre, kung ano man yung maaaring maging consequence of your action, tanggapin mo. Ganun lang naman yun. Tandaan mo, Epipanio, ha? Ang bawat pangpang may kaharap yan, may katapat. Tandaan mo yan. Sinasabi mo na hindi ka natatakot. Sinasabi mo na matapang ka. Okay, go. Matapang ka. Matapang ka na. Ikaw na. Ang tawag niyan, sana all. Sana all, matapang. O, pero sana, pag humarap ka na na, ano, huwag ka nang iiyak, ha? Huwag kang iiyak. O, huwag kang iiyak pag andyan na yung mga kaso mo. Huwag kang iiyak. Tapos nagpe-pretend ka pa na hindi ka kilala. Kilala ka na. Oh, huwag ka na mag-pretend. Don't pretend. Don't be a great pretender. Oh, yes, I'm the great pretender. Diba? Awit yun. Oh, so mga kababayan, alam na natin ang ano, alam natin ang sekreto ni Epipanio. Huwag na natin siyang patulan. Bahala na ang batas sa kanya. Bahala na ang batas ng tao, maging ang batas ng Diyos. Ipanalangin na lang natin ito na tumigil na. Maganda na ito, ipanata na lang natin na sana dumating ang panahon, magliwanag ang kanyang kaisipan at mapanaginipan niya na ay napakabuti pala ang Iglesia ni Cristo at ang pamamahala. Ganun lang naman yun. Diba? Baka nga matawag ito sa paglilingkod eh. Kaya ipanalangin na lang natin na matawag ito sa paglilingkod para pagsisihan niya at siya rin yung may malaking maikwento sa kanyang mga anak at sa kanyang mga apo. No, ako dati, grabe ako mag-usig sa Iglesia ni Cristo. O, di ba? Ginamit ko pa yung YouTube channel ko para sirain sila. O, di ba? O, pero ngayon, tingnan mo, isa na akong matatag at magaling at matinding kaanib sa Iglesia ni Cristo, tagapagtanggol ng mga Iglesia ni Cristo. O, di ba? Kasi ganun din ako dati. Di ba? Ganun kami dati. Napakamang-uusig namin. Tandaan mo yan, Epipanio. Napakamang-uusig namin noon. Pero ito, nakapagtanggol na ngayon ng Iglesia ni Cristo.
Di ba mga kapatid? O, sinong nakarelate sa inyo dyan? Na dati inuusig ang iglesia, ayaw na ayaw. Kapag andyan ang ministro, nagtatago. Kapag andyan ang manggagawa, nagtatago, umiiwas. Tapos ngayon kaanib ka na sa Iglesia ni Cristo, may tungkulin ka pa, matatag ka pa. O, sino ang nakakarelate niyan? O, di ba? Marami sa kaanib sa Iglesia ni Cristo na ganyan. Dati ang maano sila, ayaw na ayaw, halos nagtatago. Pag binibigyan ng pasugo, ayaw tanggapin. Pag inaanyayahan mo sa pamamahayag, ayaw makinig, ayaw. Ang dami-daming dahilan. Eh, kesyo malaba, kesyo may gagawin, kesyo magluluto, magpapakain sa kalabaw, sa baka, sa kambing, sa aso, lahat na lang, dinadahilan. O, mamamlansya, may lagnat ako kahit walang sakit. O, nagkakaroon ng sakit kapag inaanyayahan mo na may sakit na, kahit walang sakit. O. Pero ngayon tingnan nyo, andito tayo. <laughs> Iglesia ni Cristo tayo, tagapagtanggol tayo, di ba? May tungkulin pa tayo. Ganun tayo mga kapatid. Di ba? Ganun ang pagkatawag sa atin. Sana yung ginagawa ngayon ni Epipanio, sana maging dahilan para siya matawag sa paglilingkod. Ganun lang yun. Ipanalangin natin ito si Epipanio na maging manggagawa, <laughs> maging ministro ng Iglesia ni Cristo. Di ba? Baka. No. So mga kababayan, hanggang dyan na lang muna sa lahat ng mga kababayan natin ng Iglesia ni Cristo sa ibang bansa, maging dito sa Pilipinas, tuloy tayo sa paglilingkod. Huwag tayong papaapekto sa kung anumang mga sumisira sa pamamahala po natin at sa paglilingkod natin. Totoo nga talaga ang talata sa Biblia na dadalisay ang pananampalataya natin gaya ng pagdalisay ng ginto sa apoy. Tayo naman sa pagsubok. Kaya tuloy tayo, pagsubok lang yan. Ika nga, quitter never wins and winner never quits. So maraming salamat mga kaibigan, hanggang dyan na lang muna at shout out po sa inyong lahat. Thumbs up para kay Epipanio. Sana maakay ka sa Iglesia ni Cristo. Kagaya namin, mang-uusig, ngayon, tagapagtanggol. Thumbs up.